Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito, nagkahinugan na po yung ating kalamansi dahil po sa paghihintay ng presyo. Pero kahit papaano po ay sulit naman yung ating paghihintay dahil tumaas na po ang kalamansi. Dito po sa amin sa Nueva Ecija, ang kuhanan na po ng kalamansi ay nasa 700 to 800 po ang isang red bag. Yan. Dahil pong hinog. Nagkahinog dahil kahintay po ng presyo. Yan. Pero marami din po tayo malalaking pitasin para po doon sa ating presyo. Hintay lang po tayo na magundas para medyo mataas-taas po yung maging presyo pa. Yan, panay hinog po. Yan, sunod-sunod din po yung bunga ng ating kalamansi mga kaibigan. Doon po sa mga gusto mag-alaga ng kalamansi, ang paraan po ng pagkakalamansi, kailangan po yung ating pagtataniman ay hindi natutubig. Hindi rin po dapat walang tubig. Dapat po siya may source ng water. Pag tagulan, hindi po siya natutubig para mabuhay po ng maayos yung pong ating kalamansi. Yan po yung ating 3 years old na kalamansi. Ganyan po siya kalaki. Kaya doon po sa may mga kalamansi na marami na pong nagkakalamansi farming, huwag naman po kayo mag-alala dahil hindi naman po laging mababa ang presyo. Meron pong dating na mataas din po ang presyo ng kalamansi. Kaya saglit lang naman po ngayon yung baba ng presyo ng kalamansi. Kaya hindi rin po tayo matatalo. Pag naman po tag-ulan, wala ka naman masyadong gastos dahil less po tayo sa pag-i-spray ng herbicide, ng insecticide, dahil kahit po hindi mo sprayin yan ng insecticide, magtutuloy po yung bulaklak niyan. Yan po mga kaibigan. Yan po, napakadami po ng hinog ating kalamansi.
Kaya yung mga matitiisin po na hindi nila ibinigay sa mura ng presyo yung kanilang kalamansi, eh ganyan po ang nangyari. Halos nagpanay hinog po. Pitasin po ito noong ang presyo po ng kalamansi ay 400 to 450 po ang presyo. Yan yung nahinog po na yan. Hindi na po ipinapitas dahil uupa ka ng mamimitas, 150. May matira sa iyo na 300. Makukuha po yung mga ganitong size. Pag po kasi yung mamimitas, pinitas yan, yung ibang ang tinatawag po namin na kinakayod, pati po yung mga maliliit, nasasama, yung mga hindi po dapat pitasin, eh nasasama. Ito nga po yan, yung mga berde na yan. Kung pinapitas po yan ng 450, may tendency po na yan ay pitasin na rin ng mga mamimitas. Kaya ang ginagawa po ng may-ari, hindi po pinapipitas. Halimbawa, ito po. Yan. Ito talaga ipitasin. Kahit po yung ganitong size, ito, kinukuha na rin po nila. Na dapat yung ganitong size lang ang makuha. Yan, sunod-sunod po yung bunga niya. Oh. May pa-December din. December, January po ito. Yung pong size na yan. Kaya basta naglagay po tayo ng abono, sigurado po na mamumunga yung ating pong kalamansi. Yan, sa mga nagkakalamansi po dyan, ganito po ang aming ginagawang diskarte. Kaya hindi po nakukuha yung mga kasunod at hindi po nakakayod. Isinasakripisyo na po itong mga nahihinog na to pagka po halimbawang ganyang bagsak ang presyo. Pag naman po kasi tumaas ang presyo ng kalamansi, yung pong hinog na yan, magiging kapresyo din po yan ng berde nung mababa. Dahil pagka tuminag po yung berde, ang presyo, titinag din po yung hinog, mga kaibigan. Kaya hindi rin po tayo matatalo. Kasi ito, halos wala na po tayong puhunan dito. Ang puhunan lang po natin dito, yung pong abono na inilagay natin. At saka po yung spray-spray ng pandamo, ng herbicide. Kaya halos konti lang din po ang puhunan dyan. Hindi po kagaya ng bungang tag-araw na i-spray po natin yung mga bulaklak para magtuloy siya. Pag hindi natin in-spray, hindi po siya magtutuloy. Yan po. Yan po mga kaibigan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog. Sana po ay may natutunan kayo.
At paki-subscribe po at pa-follow po sa aking page, mga kaibigan ko dyan. Paki-support niyo po ang aking channel. Po, hanggang dito na lang po at lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. God bless po sa inyong lahat and bye bye.